COVID nineteen Watch Weekend. Review ng mga kaganapan sa nakaraang linggo, mga kwento ng paglilingkod at kabayanihan, mga paraan kung paano makakatulong. COVID nineteen Watch Weekend.
Magandang araw, Kaagapay! Welcome muli dito sa lingguhang serye ng F E B C Philippines na nakatutok sa pandemyang COVID nineteen. Maririnig po natin maya-maya ang ilang mga balitang sinubaybayan natin itong nagdaang linggo. At makakasama rin po natin ang napiling Frontliner of the Week ni Joy Kawayan Combatier. At galing naman po sa larangan ng sustainable living, makakarinig po tayo ng mga madaliang paraan kung paano magiging mas tiyak ang daloy ng pagkain sa ating bansa. Mula po iyan sa ating mga kaibigan sa Permaculture Research Philippines. At mula po sa Pangulo ng F E B C, pag-aralan po natin ang mga prinsipyo mula sa Biblia tungkol sa ating kapwa. Who is my neighbor? Yan po ang tanong na aaralin at susubukan nating sagutin mamaya, lalo na po sa konteksto ng pandemya.
COVID nineteen Watch.
Posibleng sa susunod na linggo ay ma-flatten o bumaba na ang COVID nineteen curve sa bansa. Ayon kay Professor Guido David ng University of the Philippines Octa Research Team, bagamat tumataas ang kaso sa Bacolod, Iloilo at Iligan, bumaba naman ang bilang nito sa National Capital Region at Calabarzon. Gayunman, nangangamba ang grupo sa pagbabalik operasyon ng maraming negosyo na maaari anilang magresulta sa muling pagtaas ng COVID nineteen cases sa bansa. Sinabi naman ni Treatment Czar at Health Undersecretary Leopoldo Vega, maganda rin ang itinatakbo ng itinatag na One Hospital Command Center na siyang nangangasiwa sa referral ng mga COVID nineteen patient kung saang ospital sila maaaring ma-admit. Nagbabala ang Department of Environment and Natural Resources laban sa mga lalabag sa tamang pagtatapon ng mga hazardous material. Ito ang giniit ni D N R Undersecretary for Solid Waste Management Benny Antiporda matapos na magkalat ang mga gamit na rapid test kits sa Sampaloc, Maynila kamakailan. Sinabi ni Antiporda na maaaring maharap sa karampatang parusa ang sinumang mapatutunayang nagtatapon ng mga hazardous materials sa mga pampublikong lugar. Paliwanag ng opisyal, dapat na sumunod ang mga ospital at mga laboratorio sa tamang pagtatapon ng hazardous wastes, gaya ng mga gamit na face mask at rapid test kits, lalo pat matindi pa rin ang banta ng COVID nineteen sa bansa. Nangangailangan ng mga bagong staff ang Department of Health. Ayon sa abiso ng D O H, halos dalawampung staff ang kailangan nilang i-hire. Kabilang sa mga bakanting posisyon ay ang Supervising Administrative Officer, Financial Analyst two, Information System Analyst two, Information Technology Officer one, Chief Administrative Officer, Medical Officer five, Medical Officer five C T, Administrative Assistant three, Health Program Officer two, Senior Health Program Officer, Dentist three at Dentist four. Maaaring ipadala ang aplikasyon sa pamamagitan ng email sa d o h personnel dot recruitment at gmail dot com at pwede ring personal na isumite ang application sa D O H San Lazaro Hospital sa Rizal Avenue sa Maynila. Sa September twelve ang deadline sa pagsumite ng aplikasyon. Susunod naman po dito sa COVID nineteen Watch Weekend, narito si Joy Kawayan Combatir at ang kanyang bisita na si Doktora Pamela Grace Español Solano na isang obstetrician gynecologist, ang atin pong tampok na frontliner of the week.
Malaking hamon sa mga kababaihan ang peligrong dulot ng COVID nineteen, lalo't higit sa mga buntis na nahaharap sa pagbabago ng sistema ng pangangalaga sa kalusugan. Ibinahagi ng ating frontliner of the week na si Doctor Pamela Grace Español Solano, isang obstetrician at gynecologist, ang hirap na nararanasan ng mga nagdadalang tao dahil sa banta ng nararanasang pandemya.
So dahil nga pandemic ngayon, tapos naka-experience tayo ng E C Q, G C Q, lahat na ng community quarantine.
Mm.
So yung mga patients ko, nahirapan talaga silang mag-check up regularly sa amin kasi nag-lockdown yung kanilang place or kailangan pa nila ng barangay health clearance bago makapunta sa aming mga clinics kasi kaya namin ginagawa, hinihingi or nire-require yung barangay health clearance just to make sure na wala silang respiratory symptoms, yung mga ubo, sipon, lagnat, sore throat, oo, na parang signs of COVID.
Mm. Mm. Hmm.
Kapag meron silang nararamdamang ganun, hindi na nila kailangan pumunta sa clinic ko. Kasi nga, yung mga patients na kinikater ko sa clinic, syempre mga well mother sila, wala silang mga sakit, ayaw natin na mahawaan sila.
Mm.
So, kumonti yung patients. And then, syempre pag buntis, i-check natin every month yung heartbeat ng baby nila.
Hmm.
So, medyo marami tayong abortions, miscarriages, preterm deliveries, at saka mga complicated pregnancies ngayon.
Hmm. Ang komplikasyon sa pagbubuntis ayon kay Doctor Solano ay maaaring dulot ng stress, kakulangan sa regular check-up o maaaring hindi agad nabibili ang mga kinakailangang gamot ng isang buntis. Isang hakbang na ginawa ng Society ng mga Obstetrician at Gynecologist sa Pilipinas ay ang paggawa ng plano upang matulungan ang mga kababaihang nagbubuntis nang sa ganon ay mamonitor pa rin ang kanilang kalusugan.
Kailangan pa rin nila magpa-check up. Pero yung society ng mga O B dito sa buong Philippines, gumawa rin kami ng parang plan kung paano silang magpa-check up. Instead of monthly, at least one to two per trimester.
Mm.
So instead of monthly, sa three months, kahit na once or twice lang silang magpa-check up.
Mm.
And then meron tayong telemedicine na pwede silang mag-ask Or text lang, actually pwede naman sila mag-text sa clinic. Kapag may nararamdaman silang symptoms, hindi naman na kailangan pumunta agad sa clinic. Pwedeng magtanong lang muna kung anong gagawin nila.
Mm-mm.
Kasi baka pwede naman nilang uh, pahingahin na lang sa bahay or meron silang remedy sa bahay.
Mm-mm. Mm-mm. Napapagod man ang ating mga medical frontliner, ngunit sila'y nagpapatuloy. Para kay Doctor Solano, ito ay dahil mahal niya ang kanyang ginagawa at gusto niyang makatulong sa kapwa.
Kasi ano, I love my work. Kahit na medyo may risk ngayon sa amin, pati sa patients. Kasi actually, pag na-expose kami, ma-expose din yung family namin, di ba? Yun yung nakakatakot.
Mm-mm.
Oo. Pero kasi I love what I do. Gusto ko yung nagsiserve sa mga tao, nakakausap ko yung mga pasyente ko.
Mm-mm.
Masaya na makita silang going through pregnancy na healthy and then ang paglabas ng baby, healthy din yung baby. Siguro innate sa mga doctors, makahelp talaga sa mga nangangailangan, sa mga may sakit. Parang nakakapagod, pero alam mong hindi ka magsa-stop kasi pag nag-stop ka, malulungkot ka kasi hindi mo na ginagawa yung gusto mong gawin.
Mm. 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 No. Bilang isang COVID nineteen volunteer dito sa South Cotabato, napagtanto ni Doctor Solano ang ilan sa mga mahalagang leksyon na naidulot ng pandemya.
Important pala talaga yung time mo with your family and then communication with your loved ones. Kahit mga friends mo, communication with my patients din. And then yung health. Very important yung health kasi anytime, hindi natin alam ngayong pandemic kung sinong next na mamamatay, di ba? Kung sinong next na magkakasakit. Very important yung health.
Mm-mm.
You have to take care of it.
Mm-mm.
Diet and exercise and parang holistic, hindi lang naman yung body, pati rin yung spiritual or your soul, mind and soul have to be healthy.
Mm-mm.
And then patience. Kailangan ng patience ngayong pandemic. Kakahintay natin kung kailan ba tayo pwedeng lumabas. Yung dahil nga part ako nung mga doctors na nagjo-duty sa COVID facility natin dito sa South Cotabato. So parang na yung unity, yung unity ng mga doctors, ng, ng mga kasama ko, parang nakaka-proud na nakakatuwa na we want to work together para maging ready ang South Cotabato to face the battle ngayong pandemic.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm.
Nakakatuwa na meron kang mga kasama na same ang inyong goal, na very selfless. Hindi na iniisip yung safety nila, medyo it will take a backseat kasi mas gusto nila yung safe yung family and community nila.
Mm. Mm.
Sumasaludo rin si Doctor Solano sa mga kasamahang frontliner na nagpapatuloy sa pagbibigay ng serbisyo at hinikayat ang mga ito na maging inspirasyon sa isa't isa. Para sa lahat, may dagdag na paalala ang ating frontliner of the week na si Doctor Pamela Grace Espanyol Solano.
Sa public naman, alam ko mahirap ito. Madami akong patients na mahirap ang transportation dahil mahirap na nga ang food, di ba?
Mm-mm. Mm.
Mahirap yung everyday lives nila para kumita, para makabili lang ng pagkain.
Mm-mm.
Siguro maging innovative tayo. Diba yung iba nag-start na mag-plant ng kanilang mga vegetable garden, nag-alaga ng mga manok para at least may makakain sila.
Mm.
So siguro ganun lang muna. Let's go back to the simple life.
Mm.
Hindi yung dati bili tayo ng bili na lang. Lagi tayo nag-eat out. So medyo mag-simple life muna tayo ngayon para may makakain ang buong family natin.
Mm-mm. Mm.
Um, I need you din to be patient pa rin, pasensya. Huwag tayo mag-away-away. Kailangan lahat tayo, isa lang yung goal natin. Malagpasan itong pandemic na buhay. Yun, may nakakain tayo at kasama natin lagi yung ating pamilya, walang mababawas sa kanila. So, paano mangyayari ito? Kailangan yung walang kamatayang sinasabi namin na always wear your mask properly.
Mm. Yes.
Important yung proper wearing of mask. Ngayon, dinagdag na yung face shield, makaka-help din yun. Pero hindi pwedeng face shield lang. Dapat kung may face shield, may mask ka. Always wash your hands. Lalo na pag sa bahay, mas maganda pa rin yung good old soap and water. Pero if not possible, then pwede kayong mag-alcohol. Yung bahay ninyo, yun yung pinaka-important. Dapat sa bahay nag-uumpisa yung cleanliness. Dapat malinis ang bahay at ang mga tao na nakatira doon.
Mm. Mm. Ipinapaalala nga sa atin ng pandemyang ito ang kahalagahan ng kalinisan. Higit sa kalinisang pisikal, lubos na mahalaga ang kalinisang espiritual. Ang utos ng Panginoon sa Isaias one sixteen ay nagsasabing, linisin ninyo ang inyong sarili at magbalik loob sa akin. Sa aking harapan, kasamaan ninyo'y inyong tigilan. Para sa COVID nineteen Watch Weekend, ito po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat sa iyo, Joy Combatier. Ngayon naman po sa ating uh, COVID nineteen Watch Weekend, antabayanan po si Jabez Flores at ang kanyang mga kasamahan sa Permaculture Research Philippines. Pakinggan po natin ang mga praktikal na paraan ng tiyak na daloy na pagkain mula sa ating napakayamang lupain dito sa Pilipinas.
Ang laban natin kontra COVID nineteen ay dapat sabayan ng laban kontra maling impormasyon, fake news, fake accounts, fake posts. Huwag mag-share ng anumang bagay na hindi tiyak kung saan nagmula. Magtiwala lamang sa impormasyong galing sa Department of Health at sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to. Isang mensahe mula sa Far East Broadcasting Company Philippines at Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. COVID nineteen Watch Weekend.
Ngayong uh, araw na ito ay kasama ko ang ilang mga guys na alam kong uh, very interesting ang pag-uusapan namin kasi talagang uh, nasa kalagitnaan sila ng aksyon uh, pagdating sa mga nangyayari sa ating uh, paligid. Lalo na because of the pandemic, syempre na lockdown tayo ng gusto. Ako po si Efren Pallorina at narito ang ating mga kasama ngayong uh, araw na ito. Unahin ko nang i-introduce uh, si Malvin Bigueras. Siya po ay um, nag-aaral pa sa ngayon. He finished his master's degree in environmental science at the University of the Philippines, Los Baños. Currently employed sa isang senior R S G I S specialist uh, for the access to, to sustainable renewable energy sa Pilipinas, yung Clean Energy Living Laboratories, funded dyan ng E U, ng European Union. Sunod natin kasama ngayon ay si Erickson Tabayag. Si Erickson naman taga Palawan. At alam naman niyo ang Palawan, siyempre, kilala yan bilang the last ecological frontier sa Pilipinas. Kaya kailangan protektahan ng gusto yan. An avid birder, nature enthusiast, at saka isang passionate wildlife photographer. Ayan, sige, tignan natin kung ano naman ang pabaon ni Erickson para sa ating mga uh, followers uh, ngayon.
We should support local, mga local producers natin, farmers. Hanggat kaya nating bumili ng mga produkto nila, bilhin natin. Huwag nating baratin. <laughs> Kung pwede, pasobrahan natin yung ano yung pagbili natin dun sa mga binebenta nila. And marami pong ano, marami pong ways talaga ngayon para mag-survive tayo. Ang daming ang daming ano eh, ang daming mga online sellers ngayon, maraming natutong magluto, instant chef.
Mm.
<laughs>
Mm.
Hmm.
Ngayong lockdown, marami tayong pwedeng gawin na ano na hindi natin gawa nung busy tayo, di ba? Marami tayong pwedeng matutunan sa online na learning.
Mm.
Yung mga online courses, pwede nating enrollan yan. Kung talagang wala tayong ginagawa, hindi tayo busy. Tapos marami ring mga available webinars na talagang pupulutan natin ng ano ng maraming information tsaka uh, uh, learnings about this pandemic din. May kinalaman talaga sa biodiversity, Biodiversity Month ngayon. Ang daming ano, ang daming available webinars na pwede nating panoorin. Talagang matututo tayo sa panonood nun, no?
Okay, ang ganda, very practical at hindi ito nangangailangan ng uh, sobrang tagal ng pag-aaral. Kailangan lang uh, awareness and then a determination to learn and get started. Parang yun lang ang nakikita kong sinasabi ninyo. Very doable ito.
Opo.
J B S, ikaw, anong take mo dyan?
Hmm. Ang take ko dyan, meron akong ano, uh, three points na gusto kong ma-take away ng ating is one, yung ano, yung pag-build ng practical skills. Kasi ito yung something na nawala din sa kultura natin eh, lalo na ngayon na maraming um, jobs na doesn't require working with your own hands.
Oo.
So parang nilo-look down upon yung mga jobs na yung physical labor, no, like farming, sa agriculture, ganyan.
Mm. Farming.
Oo. Mm.
I remember sa isang forum, <laughs> I, I said na yung mga taong magsurvive is those who can plant. And in, sinabi ko yun nung hindi pa nagpa-pandemic
Oh.
Mm.
yun. Sabi ko, tapos sabi ko, uh, oh no, yung sinabi ko noon, nangyayari siya ngayon.
Mm.
Kasi parang we should have invested in in our skills as an agricultural country na at least marunong tayong mag-take care from seed,
Oo, totoo siya. Mm.
Oo.
from seeds ng plant hanggang sa pag-harvest, and not just there, pati dun sa pag-prepare, sa pagluto, katulad ng sinabi ni Erickson.
Post-harvest.
Oo.
Oo.
Mm.
Sa pag post-harvest, pagluto, tapos pagbenta. So talagang yung mga ganong skills na re-realize natin ngayon kung gaano ka-important.
Mm-hmm.
Pangalawa is yung ano, um, aside from aside from that, pangalawa, aside from the skills, yung support natin sa mga local business or sa local economy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm, sa local economy, uh, ngayon nakikita natin na meron tayong sympathy towards doon sa mga local entrepreneurs natin na kasi like dito sa Los Baños, nakikita namin maraming nagsasara ng mga small business.
Oo nga.
So parang ngayon, as much as possible, kung may orderin kang food, may orderin kang products, doon ka sa mga um, nandito.
Oo.
Suportahan mo yung mga nandito. So ngayon, nagkakaroon na uli ng barter culture, nagsaswap kayo ng mga ano,
<laughs>
Mm.
things for things, walang monetary.
Oo, oh, barter, no? Yung barter.
Tama, oh, palitan.
Oo.
Oo, totoo.
These are the things na um, maganda sa isang design ng community na hindi mangyayari kung hindi tayo nabigyan ng ganitong push or ng ganitong nudge ng pandemic. So yun yung support for local businesses or yung localization ng ating economy. And pangatlo, yung ano, yung related to number two, yung community building. So ngayon nakapag-invest tayo in relationships, and not just yung relationships natin with our friends, though given yon kasi we have friends na Siguro nalimutan na natin sa sobrang busy. Ngayon, nakakapag-connect tayo sa kanila. Nakakapag-connect tayo with our neighbors kasi we have ano, no one else para hingan ng tulong. Tapos, mas nakikita natin yung value ng family. Talagang yung, yung social fabric natin ngayon nasa-strengthen. So, ano, I have a positive attitude din uh, towards dito sa nangyayari kasi we, we're building our skills, we're prioritizing the local economy, and at the same time, we're building yung ating social fabric. I'm excited to see yung kind of society na meron tayo after nito. I hope na hindi tayo bumalik sa business as usual, pero sana maging awakening etong pandemic sa sa atin at ano um maging eye-opener siya sa atin.
Hmm.
Makita at ma-identify natin kung ano talaga yung things na may value dito sa mundo. Yun po.
Napakaganda yung mga very uh, doable na, na mga nai, nabanggit natin. Maraming maraming salamat sa inyong uh, mga uh, naikwento. Uh, you, you guys are parehong-pareho tayo ng mga experiences sa lockdown na ito. Pero parehong-pareho rin ang gusto natin makita sa ating bayan na ito'y sumusulong, nauunlad.
COVID nineteen Watch Weekend.
Samantala, patuloy pa rin po ang aming pagtanggap ng anumang suportang pinansyal na nais po ninyong iparating dito sa F E B C Ministry. Pumunta lamang sa webpage na donate now dot f e b c dot p h. donate now dot f e b c dot p h. Pwede rin pong tumawag sa ating numero zero nine four seven, three three three, five six zero five, zero nine four seven, three three three, five six zero five or sa landline number eight six five zero, zero eight five five para sa mga detalye. At maaari na rin pong uh, magpadala ng inyong donation para sa F E B C sa pamamagitan ng GCash. Sino nga po ba ang ating kapwa? Yan po ang tanong na minsan ay inilapit sa ating Panginoong Hesus. At mula po sa kanyang tugon ay huhugot tayo ng mga prinsipyo para sa ating pagiging mabuting kapwa sa panahong ito ng COVID nineteen pandemic. Samahan po natin ang Pangulo ng F E B C Philippines, Dan Andrew Cura, para sa pagbubulay na ito.
Sino ang aking kapwa? Kasama sa maraming itinuturo sa atin ng pandemya ang pagiging mas mulat sa mga pangangailangan ng ating kapwa. Tunghayan po natin ang itinuro ng salita ng Diyos patungkol dito. Minsan ay may nagtanong kay Jesus na isang dalubhasa sa batas, ano ang pangunahing utos sa lahat?
Sumagot si Jesus, ang pangunahing utos ay ito: ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, ng iyong buong kaluluwa, ng iyong buong pag-iisip, at ng iyong buong lakas. Ang pangalawa ay ito: ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit sa mga ito. Marcos Kabanatang labing dalawa, talatang dalawamput siyam hanggang tatlumput isa. Hindi ito bago sa mga Hudyo na nakapaligid sa kanila at nakikinig. Ang pagmamahal sa kapwa ay malinaw na isinaad sa kautusan sa Levitico, Kabanatang labing siyam, talatang labing walo. Huwag kayong gumanti ng masama o magtanim ng galit sa inyong kapwa, kundi mahalin ninyo siya gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. Sa Bagong Tipan, ganito naman ang pagkakasulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, Kabanatang labing tatlo, talatang siyam. Ang mga utos ay nabubuo sa salitang ito: ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sino ang aking kapwa? Ito ang itinanong kay Jesus ng isang dalubhasa sa kautusan sa Lucas Kabanatang sampu. Matututunan natin sa tugon ni Jesus ang kanyang uh, pagkahulugan sa pagiging kapwa. Isinalaysay niya ang isang uh, talinghaga ng isang lalaking uh, tinambangan ng mga magnanakaw. Iniwan siyang halos wala ng buhay sa tabi ng daan. Maya-maya ay uh, dumaan ang isang pari, ngunit lumihis sa kabila ng daan. Gayon din ang ginawa ng isa namang Levita. Kalaunan ay dumating ang isang Samaritano. Tumigil siya at tinulungan ang lalaki. Dinala sa isang uh, panuluyan at binayaran ang lahat ng pangangailangan sa may-ari. Matapos ang salaysay, ibinalik ni Jesus sa dalubhasa ang tanong, sa palagay mo, sino sa tatlong iyon ang naging kapwa-tao sa lalaking naging biktima ng mga tulisan? At sinabi niya, ang taong nahabag sa kanya. Kaya sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka at gayon din ang gawin mo. Lucas Kabanatang sampu, talatang tatlumput anim hanggang tatlumput pito. Tandaan po natin, ang mga Hudyo ay galit na galit sa mga Samaritano. Ngunit ang sinabi ni Jesus, humayo kayo at gayon din ang gawin mo. Sa madalit sabi, gawin mo ang ginawa ng Samaritano. Malaking bagay po yon na intindihin ng isang Hudyo. Sa halip na itanong, sino ang aking kapwa? Nararapat itanong ay, paano ako maging mabuting kapwa?
Sa Lumang Tipan, ang gamit ng salitang kapwa ay uh, humahalin tulad sa isang banyaga, sa isang taong hindi mo kauri at hindi mo kakilala. At sa bawat gamit ng salitang ito sa Bagong Tipan, ang pakahulugan ay ang mga taong dinadala ng Diyos sa atin upang mapakitaan ng kahabagan niya. Ngunit dahil sa pagiging abala natin sa mga gawain, pangsimbahan, madalas nating nakakaligtaan ang ating uh, pananagutan sa ating kapwa. Tulad nga ng sinabi ni Santiago, ang dalisay na di mapipintas ang relihiyon ay ang dalawin ng mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan. At panatilihing malinis ang sarili mula sa karumihan ng sanlibutan. Santiago, Kabanatang isa, talatang dalawamput pito. Araw-araw ay maraming kwento ng patungkol sa kapwa sa panahong ito. Kailangan pang matutunan ng mga mananampalatayang tagasunod ni Jesus ang pagiging mabuting kapwa. Alalahanin natin ang Levitico, Kabanatang labing siyam, tatlumput apat. Itinuring ninyo silang gaya ng inyong mga kababayan at ibigin niyo sila gaya ng inyong sarili dahil kayo rin noon ay naging mga dayuhan sa Ehipto. At ang sabi naman sa Santiago, Kabanatang dalawa, talatang walo, mabuti ang inyong ginagawa kung tinutupad ninyo ang marangal na kautusan mula sa ating hari ayon sa kasulatan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng inyong sarili. Sa ganitong konteksto, ito ay magiging simpleng pakahulugan natin ng pagiging kapwa. Sino mang nagpapakita ng tunay na kahabagan at awa sa mga taong inilalapit ng Diyos sa kanilang buhay. Maaaring hindi natin laging ramdam ang pagiging mabuting kapwa, ngunit pakatandaan natin nang tinanong ni Jesus ang dalubhasa sa kautusan, sino sa kanila ang naging kapwa? Hindi niya itinatanong, sino ang gusto mong tulungan? Ang tinatanong niya ay, ikaw ba ay tunay na kapwa sa mga nangangailangan? Kaibigan, anuman ang isipin o nararamdaman mo ngayon, maaari mong piliing maging mabuting kapwa. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa amin, pagbigay ng tulong at pagbigay ng kaunawaan sa aming pinagdadaanan ngayon. Salamat, Panginoon, sa pagpapaalalang ako nga ay maging mabuting kapwa sa ibang tao. Mangyari, Panginoon, na ang iyong uh, pagkahabag ay maramdaman ko at maipaabot ko sa mga taong nangangailangan, na mahalin ko ang aking kapwa tulad ng iyong pagmamahal sa akin. Ito ang aking samot dalangin sa ngalan ng iyong anak na si Kristo Jesus. Amen.
At dito po nagtatapos ang COVID nineteen Watch Weekend para sa linggong ito. Mag-ingat po tayong lahat at sa pangalan po ng buong pangkat ng ating palatuntunan, sana po sa susunod na Sabado ay magkita-kita tayong muli. Ito po si Haydee Bernardo-Sampang nagpapaalala, basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga balita, kwento at panawagan na inyong natunghayan, mag-message sa Facebook page ng F E B C Radio o tumawag sa eight six five four, one two three four. Ang COVID nineteen Watch Weekend ay isang special limited series mula sa F E B C Philippines.